Wala kang balak matulog? Two o'clock na ng umaga. Matulog ka na, ha? Pinupuyat mo na naman ako. Ayaw mo na naman magpatulog. Kawawa, oh. Pinagkakagat ng ano, lamok. Binuksan ko kasi yung pintuan dahil sira yung aircon namin. Gagawin pa lang. Matulog ka. Two o'clock na ng madaling araw. Ayun yung kapatid mo, tulog na tulog. Lalagay kita doon sa kuna mo. Matulog ka na. Huwag ka marunong mo. Matulog ka. Nalaro ka pa, anong oras na? Ayaw mo na naman akong patulogin, ha? Masakit ang ulo ko sa puyat. Sleep na. Halika na, matulog na tayo. Sleep na. Good night. Sayaw muna. Na, na, na. Sayaw muna. Sayaw muna. Sayaw muna. Din, din, din. Din, din, din. Din, din, din. Din, din, din. Mahilig ka rin sa sayawan. Ayan, magdansar ka paglaki mo. O, sleep na tayo. O, akin na yan. Akin na yan. No playing. No playing. Huwag to kasi pang ano mo to sa ano. Kagat ng lamok. No. Matulog na. Good night. Two o'clock na. Two o'clock na, ha. Iwanan kita dito sa kwarto mo. Tingnan mo mga kabayan mo, kinagatan ng mga ano, mosquito. May sipon pa. Ayaw mawala-wala yung sipon. Good night. Sleep na. Sleep na, bata. Dali na. No playing. Okay? Okay, bye-bye. Good night mga kabayan. Ayaw magpatulog nitong bata na to. Ngawa ng ngawa. Madaling araw na dito. Good afternoon dyan sa Pinas. Bye. Thank you for watching. See you tomorrow.